I'm answer. Uh, you, were, you were gonna answer my question. So, why why you still single? <laughs> because I'm double. Because <laughs> I'm double. <I'm, I'm>, <laughs> Bottle Marrow. Bottle Marrow. So, Alan James, sa hindi kang kabate, antay rubbish. No, no, no. No, no, no. Antay COVID. Antay okay. Okay. Ah, Bakit ayaw mong manggasawa? Because oh, yeah. I'm not satisfied the girl. I'm, I'm gay. Right. I'm gay, baklawang kayo. Hindi <laughs> Eto satisfied girls ko na na. Pada ko natin Nagamal ka mo ito. No. No. Yes, May to kamal ka niyo. Ay, Totoy mo to. Wala ka rin ka. Lumigat. Jimintang. Sabi. Siyo you! Kasi kung kumang ka tumawag at ipalay. Kaya? Piliin at ipamilya ko. Pinayon na dalit ibabakbate. Pero okay kalam, lang. Uh -oh. okay okay ka lang. Okay kalam. Okay. Okay. lang. Awan ko. Sakit mo di puso. Gusto mong bakalatan. Awan ka di puso. Um, high blood. I have no heartbeat. Nakamarot manik eh. I have <no> <laughs> I <laughs> believe <laughs> <No, laughs> Ah sakit puso awan high blood awan muk anime anget anglet no anglet no no pakte <laughs> um, no, no. uh pakte unli pakte let's go because anglet is maka kulaw daw uh, is, is maka Huwag to confirm, butu-utong. <laughs> okay lang mga mga anak, doon muna kayo para hindi kayo makita sa video. Kasi meron tayong... Dito tayo, magtugaw tayo. Dito tayo, magbubunga tayo dito, tayo, tayo. dito tayo, tayo, Alan James. Masakit kitap, sakak, agramang otak ko dito. Oh, huwag kang magsangaw ng sangaw, tapos sumapit ka sa mga kamansa. Kamansa lang. Kanina pa ako nagtitiis. Bakit virgin ka? oh I'm certified virgin. Kung oh, matawis niya, rohala rufel apa keren tadi tadi dia push lah mau lah sini tinggal belak istirih akan lah oh

Alisin mo lang ito. Ikatin tayo. Oh, oh. ang gagawin natin ha. Alan James. Eh, Kung anong ang ginawa ko sa'yo, diba? inalikan kita, halikin mo din sa'yo. Tako ka mo suling ha. Bakit? Tako ka eh. Tako ka mo. Susi no. Bawa talaga ng hininga mo. Kaya ko sa'yo, kung ang masawa na ko eh. Kung niya, nga masakta di mo ko. Sabi na kita, sisindamit at aksaraw. Di siya.

Berdikat ta to yo. Oh. ko tala ug ko inapo, ang bukling sa akong balat nako. Ang mga bata. Abi tikas na kasaludti. So ginanamok anto. Ayato ida na dae kita pa ba to. Ginanamok ni pauson ba day. nga pa law. Sa labot sa mga. Sa sa abante ya. Oh, ano abante ka tek? Sa, sa gawin nyo. Ah, ayun na nga rin tayo. Eh, oo. Oh. Nahingin ako ng tissue niyo. Kasi nag-gugong siya. Kasi nga, puti daw. Pero naman halik ang gusto, may gugong siya. Hindi <laughs> <laughs> ba nag-gugong ako? Uh, oo, oh, mag-gugong ka muna. Ikatong pera ko. Hindi ka alam mo, mamaya pumpulas ka niya. Ang ganda. Oo, ano? Ah! Oh, lana, Ya, okay. Kita mau mulai suling, ya. Pernah batas, nabagat. Sayang naman, yan. Sayang, ya, bagi di-Nudinami. Sayang. Kahit dosi angkanya kanak, nabih berji-Nya. Ila nangaraku. Ila nangaraku. I have a question. What? Uh, who give the famous and the famous hollow train in the world

i'm going

ampetiang dekat kok loncing kabalah kadana loncing kabalah kadana makteh eh nak ngopi eh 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 Nanon mo dati pag ang tiube, ube, pili kay na kay mo petrol yung gili with tire black. Ang gusto mo daw tire black o petrol yung gili? Petrol yung gili. Ang awa mo tanong ka nga lugi. Tingnan mo, tingnan mo. <laughs> uh -huh. Malaki, malaki. Parang si. Parang si. <laughs> Sige, garo. Halipa, <laughs> uyasa mo. Oh.

Pag-alisan ko pa Nervous! You, you feel nervous? Ay, ay, higit get nervous, not you. Ah, he Ramam nervous. Ramon mo. Ramasan ko kita susum di ka kag

Bakit naman lahat? Said, they, they, are, all dead. Nang no, look Ang mura ka. Ang palitang tayo lang They look dead. Ngunit siya naka-esterilize. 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 Okay, tutsara kung tinito. re mo. Oh, kami jangan. Oh, sih. Buri kamu, Oh, 🎵 Umiyo, laglato 🎵🎵 Umiyo, laglato 🎵 Ay, mga kaslo, tumibang pantay nato. Uy, nagtakot niya nata kanya kayo niya matris niya. Tata, siya makasikong kanya. Aan, siya makasikong Di agap di kitang be. Ay, anong, di kitang lakyaw.

8 inci sudah mulai 8 inci, 8 inci. Maka minggu pun 8 inci nya taruh-taruh Kurang kami kini mengingat, asal ahumau Lamparan Murai bangtet dakdol mu Murai ahumau Mabisang kau kan oh kau bangtet Tidak kira-kira dakdol, nasolih aja tidak kira-kira bisang Masalah kau ya Birok kau mengalau-alau mabigat ah Uy, maya tatay ka yung na mo. Lumawa. Aku kurikor. Ang anong chokin na di sumurot pati doon dawak-dawa. Sige. Kasusap mo tumunihin na talang ata. Nambara. Lucia, inam talaga yung maya to. Hindi. Mamagan kumam na diro pa na. Mamagal lang ka pa. Ay, dalagdak nila. Uy, tatang ang

Sulat sa airport, airport. Wala sa peta ng ito makin ang high shout out kaya dito natayo ganon dito Facebook page tayo. Ang high kalagot. Shout out, anin kina ang piboyang buong. Shout out sa nung lata na ng sa Studio YouTube Provence. Ayan, mga nyo mabuya ako di YouTube, di Facebook page, di suling ko na ito ay mabuya yung tayo ay Animal Planet. Ayan. Bakay sinong po na kay Jay, kamot lang kuya ah. Kunting katahimikan lang po, pang kini kuya, tayo tulog, tulog men. Nagiging mga yung apong mga makipagtulog, inyayin <coughs> um, lang ang likod. Ayan, kuya. Ito na yung kanina

Hmm. may bibigay na sa ating madam. Sa sa akin na yung mga sorok na. Sige, hindi na di ba, maragrag mo daka, mapigot yung lalaki, gagang na tubay ko, papanagan na. Ito mo ano? Basta, duduro na. Thank you so much, madam. Ay, okay na, nakita, salik mo. Madam? Huwag ang mga duduro anak, ang duduro sa haribor. Ay, duduro na anak! Pero, manatungo kami, madam.

Thank you very much. Uh, I say, all pray and faith our God. <laughs> yeah. Thank you so much, Madam. I'm going to take a look at you. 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 Paano nang nakakibigyas <laughs> ulol sa nandito ng aglambi? Gusto mo nga kumplit mo, hindi siyang malwalong sa mga sayang titadanon mo na sa dindong tuba na si Pakay Kariyang. Kung sa inyo lawa ang tatatangan mo, kung ang mudong kanunang lakami na isusul si Kandila, kalpasan niya ako yun. Magsusya Lame mo na kayo. Anday, medyo wayaan niyo man tadakas na may sagi. mane kita gayam nih ajilal maus ah gua sama ay ba lu pengen roti tira ay kok gua bilang